Hi! Bagong gising, bagong comment na naman na bad news. Madami daw gasgas yung ano ko. Pero di daw nakakatuwa yung gasgas. Ito, oo nga, tama kayo. Puro gasgas itong Mustang ko. Pero wag nyo naman ganyanin. Kaya ko naman pakinisin. Ayan, puro gasgas. Pakita ko sa'yo. O yan, ayun yung sinasabi niyo, puro gasgas. Papakita ko sa'yo. Ano to, kikinis yan. Ayan na, napakinis ko na siya. Bas, tingnan naman mo ko. Ayoko na ipakinisin. Ayan, no. Kinis na kinis yan, no. Kahit mag-comment ka pang pangit, kaya ko pa rin pakinisin. Ayan na. Kakabuwisit mga comment nyo. Sasapakin ko talaga kayo. Na. Wala, talo na yun eh.